Ayun, guguntingin natin.
Tabang.
Ito oh.
Ba?
Kaya magiging lasa nito.
Kailangan ka dito nakayuko.
<laughs> Ayan. Saan natin?
So, kuha tayo. Oh, pitasin mo lang, oh. Ah.
Oh, ang kapal ng ano, ang kapal ng balat.
Yung mga ano yan, malalaki.
Ayan oh, ang bango. Wow, ang sarap.
Dito, sarap daw, sabi ni Check.
<laughs> Tayo. Lalaki. Isang daan.
Babayaran yung makuha mo sa loob. Di pa ipon lang natin.
Chiga ipay ma?
对，然后带走是这样子，
You have to take away sixty yuan per
Ang policy na dito, kailangan ubusin
如果take out 的话，
kilogram area.
mas bunga.
带走。
Eat them, don't waste.
Don't waste the fruits. You can pick.
Throw away, you'll be fine. Magbabayad tayo pag ano, tin tinapon natin.
Ah, pwedeng sixty per kilogram after you pick.
Kailangan natin kumuha ng ano?
啊，里面 it's OK。
sixty per kilogram after you pick.
Hmm.
OK。
Mga isang kilo. Okay. Magkano?
OK。
Thank you. Ah,
Yan.
Ayan.
bayad ka tan.
Oh, bayad na ako.
Ibig sabihin nila, yung kinuha natin, babayaran muna natin. Tapos doon tayo kakain sa loob, gano'n.
Ayun.
需要的 话就拿。
Yan, may mga ano dito.
Sige, isa.
Isa lang siguro.
Pwede na yung isa.
Yan, hawak lang.
本地。
Pick up. Yan.
Kuha kayo, gunting.
Ayun.
Sari-sariling gunting.
Kuha na lang tayo. Isa-isa.
Yan, uh, mag-ano po tayo dito.
Ayan, may sarili na tayong gunting. Makakarami tayo kaya ng guguntingin doon na orange. Ayun, ang dami.
Nagpapahinga na ako dito.
Papahinga yan. Papahinga ba yan? Kumakain naman. <laughs> Ayan oh, ang dami.
Dami pa ng bunga nito.
Grabe.
Uy, may matching.
Ah, sino kayo?
Ayan oh.
Ay.
Wow! Dami.
Hanggang doon sa ano.
O yung ano?
Grabe, puro orange na lang yung nakikita mo dito.
Pag nakakita ka ng black dyan, di ba yun?
Totoo ito.
Fake yan.
Pick. Ah, pick.
Ito po yung hasyenda namin na hindi namin nabalikan nung nakaraan. Ah, pagbalik namin, dami ng bunga.
Yung hacienda namin na tinatago.
Ito yun, yung baboy kumakain na doon, no?
What?
<laughs>
Ito po yung tanim ko nung ano, nung kabataan ko.
Dami.
Grabe oh.
Bumalik akong Taiwan.
Ang dami oh. Wow.
Hindi pa siya namumunga.
Ah!
Tapos po nung pagbalik ko rito, ako, ang dami ng bunga ng tanim ko.
Kala yun sa, lab, sa labas wala, no?
Mm-mm.
Sa loob lang pala marami.
Kaya kailangan po talaga, ano, sipag at tiyaga sa mga pag-aalaga ng mga halaman.
Hmm. Bawal daw mamitas, kumain. Pwede.
Ang dami.
Pwede bang kumain?
Hmm.
Ito, nahuhulog na yung mga iba oh.
Grabe, ang dami palang bunga.
Tingnan natin kung masarap.
Hmm.
Kainin natin. Pwede nang kainin to, no?
Hindi, ang malasan tayo.
<laughs>
Nais pala yata ito eh.
Ganun talaga, kinakailangan talaga, ano, tiyaga tayo sa
Ito yung tikman natin. Yung magiging lasa kaya nito.
Mangangalay po yung
Yung maliliit lang, masarap.
Ayun, guguntingin natin.
ano, matabang.
nangangalay yung ano natin dito mga kachef kasi
Tabang na yan, matanda na yan.
Ito oh.
mababa.
Kaya magiging lasa nito.
Kailangan ka dito nakayuko.
<laughs> Ayan.
Hindi, dito, yung mga orange na matanda.
Saan natin?
So, kuha tayo, oh. Oh, pitasin mo lang, oh. Ah.
Oh, ang kapal ng ano, ang kapal ng balat.
Yung mga ano
Bango.
Ayan oh, ang bango.
yan, malalaki na
Wow, ang sarap.
Yan ang masarap daw, sabi ni Dito ka!
Check ko lang yung
<laughs> Tayo.
Dito!
Nag, nagsusulo na eh.
Masama tayo tayo, bawal daw mag...
Punta tayo dun sa kabila.
Check ko lang yung asyenda ko, ha.
<laughs>
Ito na yung mga tanim namin na tinatago.
Ayan.
Wala kang pasahod, kaya kinain na namin yung bunga.
Mm.
Oy, magtrabaho kayo.
<laughs>
Ang sarap. Grabe.
Juicy juicy. <laughs> Juicy juicy.
Tamis-tamis. Hmm?
Hmm, dami.
Yan oh.
Mm.
Dami. Hmm?
Yan.
Hmm.
Mm.
Kailangan matakaw ko rito.
Ang tamis.
Parang ano sabi niya?
Hindi, pag kuha kang ano, isang kilo, tapos bayaran mo doon.
Ano ba?
Mm.
sixty lang daw ang kilo.
Mm.
Hmm, pwede.
Tapos dito mo kakainin.
Ito kinakain natin, libre na ito, no?
Oo, basta huwag lang tayo magtapon.
Hmm.
Huwag daw sayangin.
Saan to? Ay, yung ganito, okay lang. Nakalagay, huwag daw, ano yung balat eh.
Bawal.
Saan lalagay? Sa timba.
Hmm.
Tingin-tingin po tayo. May liguan, no? Pisukan.
Oh, matubig-tubig pa oh.
Masarap po. Ang dami.
Grabe. Uy, nauntog ako rito. Ano kaya to? Orange farm. Ako. Pag ganito, wala na itong katas. Malalaki.
Wala na.
Galing din nila eh. Nagtira din sila na para sa mga tourist. Mga ganyan. Kasi kung lahat nila i-harvest, wala nang papasyal.
Busin muna natin yung ano, yung isa.
Kumuha kami, inabutan ng iba.
Hmm.
Grabe.
Ang dami oh. Oh. Pitas ng pitas. Ang dami. Oh. Ang dami. Ang daming orange dito.
<laughs> Sa tuktok na lang oh.
Ang dami po namin tanim oh. Grabe. Oh.
Hmm.
Dito pa. Ang dami. Grabe po yung mga orange dito. Ang dami namin mga tanim dito. Hmm.
Sasawa ka dito, sobrang dami.
Dami. Ang lalaki pala. Mabunga. Hmm. At nakapasyal din kami na may bunga dito. Natsyempohan namin na yung mga bunga dito, yung mga orange na nakaraan, wala. Si Ethan, no? Sarap na sarap sa orange.
Busog na ako eh. <laughs> Sa walang yung kakain ko. Dapat pagpunta ka dito, yung gutom na gutom ka.
Oo. Grabe, ang dami pala.
No, tingnan mo
Makakapal yung mga balat eh.
Ito, ganito lang oh.
kulubot na eh.
Ito, ganito. Yung parang mga bata-bata pa. Ayan ah.
Ayan, ang dami.
Pitas pa po kami. Dami pala dito.
<laughs>
Tingnan yung pinili ko. Magaling akong mamili eh.
Yan oh, ang ganda oh.
Oh.
Fresh na fresh yung ano niya.
Hmm, pitas ka tan. Bigyan kita. Oh.
Pitas tayo.
Ayan.
Dalawa lang.
Game.
<laughs> Ayan. Dito, ang dami, ang dami, ang dami.
Asa na?
Dito oh. Wow.
Uy, ang dami naman nan!
Grabe oh.
<laughs> Oh, grabe.
Ang ganda ng kulay. Tignan mo, orange na orange oh.
Uy, kunin mo na yan.
No, putulin na natin.
Hmm, patuloy na.
Mm, fresh na fresh oh.
Wow, grabe.
Wow.
Sarap niyan.
Grabe.
<laughs> Kainin na yan.
Tikman ko dun, oh.
<laughs> Ayun, meron pa. Ano yan?
Ano yan?
Nandun, dami.
Avocado yun eh.
Avocado.
Ay, iba yan ah.
Wow. Kulay ganito, kakaiba.
<laughs> Iba yung orange mo ah.
<laughs> Iba daw yung kulay nun eh.
Yan, pili ka pa ng marami.
Yan, tikman na lang natin. Mamaya na lang tayo mamili.
Sarap yun, passion fruit. Ayun, oh.
Hmm.
Oo nga yung, yung mga tinitira nila na puno.
Pangalawang kinuha natin. Tikman natin ulit. Baka kasi yung ibang puno, iba yung ano, may maasim at sa may matatamis.
Paano tatamis mga kaludoy? Nakapikit. Tamis daw po, pero yung, yung panga nakangiwi.
Yan oh.
May katas ka, maasim mo.
Katas na katas. Mm.
Ito matamis.
Ang tamis.
Matamis.
<laughs>
Labas sa ilong eh.
Ang tamis.
Tamis daw.
Tamis siya, matamis.
Tira-tira lang kasi.
Uy, ang daming orange.
Kaya sulitin natin yung bayad natin isang daan. Ito na, kainin na lang natin, huwag na lang tayo magdala. Kasi isang kilo nito is sixty.
Ayan siguro yung tinitira talaga.
sixty N T. Mm.
Mm, tamis.
Grabe.
Badoy, tamis.
Magsasawa ka dito. Sa isa palengke ito, ang mahal. Isang, isang ano lang to, isang piraso, thirty-five na. Sa supermarket. Kaya dito magsasawa ka.
Matamis.
Sobrang tamis. Hmm.
Makatas na pero
Grabe. Ang dami oh.
Hindi makabawi ang isang daan ko dito ah.
Yan. Daming bunga. Grabe. Ito yung mga kasama natin, nagtatambay na sila, nabusog na ata sila eh. Nabusog na sa kakatingin. Kasi pag kumuha po tayo, nagmintas po tayo dito, kailangan natin ubusin. Ayan. Hmm.
Kaya nga eh.
Hindi yung manipis.
Wala yung manipisan eh.
Masarap yung manipis eh. Yung dati kahit ano. Kasi dati yung kumuha pa kami dito.
Ito tayo dun sa kanila.
Alam mo sa balat pa lang, alam na ng buyer yan, hindi. Kaya hindi na kinuha. Alam na naman yung pa nila sa mga. Ah, mga kulubot na.
<laughs> Ano, kulubot na.
Kalabot na daw yung balat.
Nainganyo pa kami. Sabi niya,
Yung matamis, yung una.
Di matamis, matamis na naman eh.
matamis din dun.
Ah, tara.
Saan?
Pain lang yung matamis eh.
May dala kaya tayo ng sukal mo.
Tamis ah.
Matamis yan. Ito, ito yung ano.
Ay, ba't gano'n?
Sabit ka na, buddy.
Kailangan nakaluhod lang. Mamimitas ka na dito, pahirapan ka pa.
<laughs> Kailangan pang nakayo ko dito ah.
Marami.
Yan, medyo matangkad pala kami ngayon.
Dalawa pa lang dulo siya isang daan ko, lugi.
Yan o, mayuko kami sa mga orange.
Isa nga yung sa akin nga, yung kalahati. Nauna ko pa, tini iniwan ko pa.
Nandito na yung mga tauhan natin.
Lusob na nila, oh. Ayan, oh.
Nag-harvest na sila.
Ayan na sila. Ayan, ayan na lulusob na.
<laughs>
Uy, grabe, tayo muna dito.
Sumasakit yung mga likod namin.
Ang daming bunga dun, oh. Maganda dun, oh.
O saan, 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 saan?
Ayun, oh, ayun, oh.
Nandun.
Ayun, tamis oh!
<laughs>
Tamis!
Yan, uh, pinasyal ko po itong dito. Gubat dito. Mga
Ano yan? Matamis pa talaga yan?
Ayan, namasyal po ako sa aking asyenda.
<laughs>
Ay, grabe, tamis nito, sobra.
Ayan na, ayan na. Ang dami. Grabe, nahuhulog na yung mga iba oh.
Ito lang may bunga.
Ayan.
Ang dami ng iba. Sabi nung, nung sabi nung sa entrance, doon sa dulo, ang dami.
Pero mas marami yun dun sa una.
Oo, ang dami.
<laughs>
Dami.
Ang dami ron.
Dami puno.
Ang dami.
Ako, ng laman.
Dami puno.
Ng bunga. Ay, nako.
Tikman natin yan.
Talaga makapal ang balat nila. Ayan po, susubukan namin ito isang puno.
Pag negosyante nga talaga.
Oo, mabubudol ka talaga.
Ano natin? Gunting-gunting pa sila. Pwede namang anuhin na lang ito. Ay, hindi. Matamis talaga to.
Tamis to.
Oh, ito, ito, ito. Kasi sinisip-sip ng langaw eh.
Ayan, ano? Tamis ba?
Ayan.
<laughs> Ayan.
Nagustuhan?
Oh, pag may langaw, ang tamis niyan.
Hmm.
Wala tandaan yan.
Ah, amoy pa lang eh. Oh.
Ayun, alam mo yung gumagawa ng honeybee?
Oh.
Yan yung sinisip-sip niyan.
Tamis?
Lugi, si, lugi tayo, wala pa nakakain sila oh. <laughs>
Ba't ang dami ko ng ano? Basyo.
Grabe ang tamis.
Grabe, tabis daw yung mga bunga.
Ito, matamis dito sila. Apat.
Anong style lang ano?
Lang.
Dito.
Apat?
<laughs>
Ang dami-dami bunga, apat,
Apat lang.
Oh,
matamis.
Apat lang.
ito, ito matamis to sila. Diyan ako kumuha eh, matamis eh. Kinakain to ng honeybee. Dito siya nakatusok oh.
Ayun.
Kaya kinuha ko rin, matamis pala.
Naipot ng ibon eh, kaya may, ha, may langaw.
Oo nga, dyan yan, matamis.
<laughs> Kaya na po anong langaw.
Oh.
Pero kay Mister Mark, at matamis daw dito.
Ay, grabe.
Wala bang mag, wala, wala bang magsabing maasim diyan? <laughs> Wala lang matamis yung naririnig ko.
Pwedeng ilagay sa ano, kape.
Oh, matamis eh.
Sobrang tamis.
Ang dami na nakain, Mister Mark. Lugay yung may-ari nito. Ang dami ng balat.
<laughs> Lugi ako.
Dito yun nilagay sa lagayan ko eh.
Oh.
Dito matamis. Kaso nag-iisa na lang siya.
Bawal daw itapon yung bunga.
Kasi nakadalawa pa lang tayo eh. Isang dan yung binayad natin.
Busog ka pala dito sa tamis.
Sarap.
Kailangan bago ka umalis dito.
Ayan, saan ba dito?
Oh.
Busog na busog.
Uwian mo ba naman to ng alas singko?
Makapalata yung ano to.
Iwan ko kung hindi bawing-bawi yan.
Ito na lang. Ayan, kuha tayo ng isa. Hindi na kailangan ng gunting. Ayan oh. Anong mga lasa niyan?
Tamis.
Matamis.
Maganda daw, no?
<laughs>
Yung maraming bunga.
Malamig pati.
Malamig na.
Kumpul-kumpul yung bunga ngayon. Di tulad dati, walang kabunga-bunga.
Tamis po.
Tamis din yun ah.
Natin kung juicy juicy.
Tamis nga.
Tamis.
Ayun.
Juicy pa oh. Okay, napili, napili ni Dodoy.
Juicy ba? <laughs>
Juicy pa.
Matamis nga.
Na-juicy pa siya.
Tamang-tama lang yung ano, yung yung tawag dito, yung balat niya hindi siya makapal. Ibig sabihin nito matamis to.
Sarap oh. Sarap kumain pala sa ilalim ng ganito.
Lalo pag manipis na.
Hmm.
Oh. Ba't nalamig na nalamig na lang? Nangingatog na ako eh.
Hindi, pati laman ng burin sa lamig.
Oh, malamig nga.
Malamig nga kahit hindi na ilagay sa rep.
Mm-hmm.
Nakadalawa na ako, seventy na. Pangatlo na to. <laughs> Bawi
Tubo.
Tubo na.
Tubo na.
na ako na.
Tubo na.
Sa akin, daming balat eh. Nakadalawa pa lang akong tamis eh.
Sa iyo lahat yun. Kikilohin yung balat.
Yung balat na lang kikiluhin eh, wala nang makikilo.
Huhukayin ko yung lupa <laughs> dyan.
Sarap.
Yan oh.
Maging mukha ng matamis.
Mahirap balatan pala pag maliit.
Yan oh.
Pag yung
Hmm.
Oo.
balat niya.
Pero manipis siya yung balat niya.
No?
Na, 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 kumikindat agad.
Mm.
<laughs> Nakindat.
Uli, pumikit.
Kumikindat agad eh. Nakapikit ang kabila.
Tamis yan.
Grabing tatamis to.
Matamis na.
Juicy juicy oh. Yan oh. Tumutulo pa.
Pag manipis balat.
Hmm?
Yung ilong ko yung juicy juicy. <laughs> Sa lamig.
Ayun na.
Diba bro, matamis?
Sayang wala akong tumbler. Sarap magpiga sana nito.
Oo.
Hmm.
Oo, tumbler sana.
Kahit kung ilong ano.
Dapat pala kag pumasok ka dito, may dala-dala kang tumbler na makapal tapos may juicer ka ba?
Bote.
Yung basta mo na lang itutusok ng itutusok, no?
Oo. Hmm.
Hmm. Wala ka ng portable.
Meron ganun, yung ginaganyan lang na.
Mm-hmm.
Tikman muna natin, baka nagpapanggap. Manipis nga ang balat.
Tikman mo bro. Busog na ako katitikim eh.
<laughs> Busog na busog na.
Pinay nga, pinay.
Pinay.
Oo, oh, nagtaxi pa sila. Sa maasim lang mapupunta.
Manipis nga ang balat.
Grabe, ang dami oh.
Imbis na maasim na, nakuryente ka pa.
Nadali tayo. Pero okay naman.
Yan, dito rin po, marami yung bunga nito.
Marami.
Yan o.
Kasi yung ibang na ano, ito.
Pitas na tan. Ba't may atis?
<laughs> Atis naman yun dito.
Ayun yung sabi ko, buddy. Ano, passion fruit.
Kulay green.
Bye ba?
Ah, passion fruit.
Tikman nyo.
Di pa rin ano yan, hinog.
Di pa hinog, eh. Dapat yellow yan.
Hindi, may hin mahinog na kulay bra.
Mayroong hinog. Kulay brown.
Ang daming bunga nito.
Kaso ano yun, three hundred ang isang ano, isang piraso.
<laughs> Mas mal, mas maasim pa yun.
Kumain na ako. Nakalima isa, nakapakain pa.
<laughs>
Asim yun.
Hindi, nakuha mo si Diyos ah.
Lang ang balat. Tikman natin to.
Wala na. Thunders na to.
Ba, ito na.
Yan, kuha rin tayo.
Mga Pinay din yun.
Yan, pisil-pisil muna.
Mga kabayan dito.
Bago inaapakan natin, bulok.
Pag makapal yung
Ayan.
Huwag niyong kukunin pag makapal yung balat.
balat, alam mo na.
Pisil-pisil lang.
Kasi maasim yun. Kukuha kita ng matamis, Ethan.
Ako nang kukuha sa sarili ko. <laughs> Ayan.
Alam na alam na eh.
Ayan.
Ikukuha mo pa eh.
<laughs>
Kita lang kukuha sa sarili mo.
Para sigurado, kakainin ko rin eh.
Walang tiwala, no?
Wala na. Kanina ka pa, tamis ng tamis, sabay niwi ka kasi.
Yan o, mga passion fruit.
Pero, ah, nakapangain niya si bro.
Grabe oh.
Kanina, binanatan na niya isa.
Yun lang.
Lobat.
Okay lang.
Tamis. Hindi pa, hindi pala ito mga
Doon pala, dapat sa kabila, no?
Hindi talaga. Doon nga tayo boy nung una.
Kabila to.
Parang ito doon sa kabila eh. Kulay pula ang ano yun.
No, hindi ko natanda kasi body yung paliko ng dam.
Hmm.
Yun lang patataan ko, yung dam lang madadaanan, dire-diretso na eh.
Ay, ito pala sa bali. Dam.
Hindi ko kanina natumbok.
Dry na dry talaga yung nakuha ko.
Sabi ko yung dam.
Ha? Oh, sabi ko sa'yo, pipili kita eh.
Parang tira lang to eh, unang harvest.
Tikman lang natin.
Sabi ko, saan na kayo ng dam dito?
Matamis nga.
Tamis nga dito.
Pakanan pala, hindi pa kaliwa.
Matamis yung dry.
<laughs>
luma na.
Wala nang lasa eh.
Kumana. Ayun o.
Wala, puro na kita sa ano.
Matamis siya pero walang lam, walang alang yung tubig.
<laughs> Parehas na.
Tubig.
Wala.
Repress na reaction.
Tuyo?
Tuyo siya.
Tuyo. Parang mga
Tuyo.
Hirap na hirap ka magsip-sip dito eh. <laughs>
parang mga ano na sipsip na ng honeybee.
Kung kaya nga, wala na.
Hindi, maliliit lang.
Punta tayo sa matamis.
Hirapan pa magbalat.
Yun, natikman natin yun eh, matabang din.
Eh, wala talaga siyang katas dito.
Oh, wala eh.
Ganun, di pa.
And doon hindi ba?
Na-dehydrate na ata to eh. Walang katas.
Wala na ang katas.
Mga tigang dito.
<laughs>
Walang tubig.
Walang ano eh. Walang tubig.
Tigang.
Nasobrahan to sa katas ah.
No.
Naubusan eh.
Pigang-piga mo na, wala na lalabas eh.
Kulang sa dilig.
Puro, puro spray lang eh.
Hindi, parang hindi pa nila pinapakuha yung sabi.
Oo. Ito kasi tira na ng mga ano.
Hindi, iba yun. O, pwede yun doon.
Pwede yun.
Doon kami pumasok nung nakaraan sa unang sa kabila eh.
Suot. Hindi ka sumuot. Libre entrance na yun.
Doon yung entrance sa kabila.
Entrance yun. Parehas dito.
Wala nang katas pero matamis.
Hindi na
Ang lasa.
Katas dito.
Tamis.
Walang katas nga oh.
Oo. Sabi natin ano, toyo.
Ito yung tuyo.
Reklamo natin doon.
Siya.
Ay ko, hanap tayo dito. Lipat tayo.
Walang masipsip.
Tara. Dito yata.
Parang kumakain ka lang ano eh. Balat.
Balik mo yan. Wala, parang ano yung ano.
Dala yung ano, yung orange.
Sandaan.
Wala nang katas eh.
Dapat yung ganito yung lubog yung puwet, no.
Yan, may sinusugod na kami.
Dapat ang pasok na sa kabila, hindi pala harvest. Yung kabila, dito wala na eh. Lahat doon, lahat doon may bunga. Doon sa may kabila.
Sa baba.
Salang na ang bunga dito.
Oh, lipat kami.
Saan yung daanan ba dito? Andun, doon, sa web, doon sa
Konti lang dito eh.
Kaya doon yung daanan.
Ano yung mga kabayan tayo na ano, mangunguha rin dito.
Hi, vlog. Hello, vlog. Makita ba namin yan, kuya?
Welcome to my vlog.
Lipat kami sa kabila. Doon pala yung ano, maraming bunga. Dito, tira-tira na lang ito eh.
Hindi, anim, six hundred eh.
Yan, tapos na kaming ano, kumain doon sa loob. Sobrang tamis talaga, grabe.
Picture.
Oo nga pala.
Wala na tayong picture ah. Doon oh, yun na lang.
Kabila.
Tapos.
Ah, okay.
Oh, siya siya. Yan, grabe ang lalaki oh.
Pwede pa pa kilo.
Dapat ganito.
Iba yung kinuha natin doon eh.
Iba ito eh.
sixty?
Ganito kasi yung binanata natin.
sixty-one kilo to?
Oo.
Bili ako ng ano.
Ay, ito maganda oh.
Ito maganda siya oh. Parang ito yung kinuha natin doon no.
Mamitas tayo doon sa kabila.
Doon?
Oo.
Mamaya, siya. Mamaya na lang. Pag wala dito tayo makapasok doon.
We will uh,
Saan yan?
Yung sa kabila.
Kumusta?
Eh, may tanim din silang itlog.
Yeah.
Ano tong mga organic na itlog?
Maligayang pagdating sa halaman namin.
May tanim din sila itlog.
Kumuha na rin sila at pumili
Ah, may
<laughs>
na
tanim din sila.
Nagtatanim ng itlog.
Take out, fifty.
thirty dollar lang oh.
Take out fifty for free each person.
Oh, thirty. Kapote yan.
Nakaputi.
fifty lang oh, mas mura dito.
fifty.
fifty.
Ayun oh, take out, fifty lang.
Free.
Isang kilo, fifty.
Kaso two hundred. Doon sila bumawi.
Pasukan two hundred daw eh.
Doon ay one hundred, no?
Oh.
Maasim naman.
Parehas lang yung ano nila, sixty yung...
one kilo.
Pero doon entrance one hundred dito, ano?
Ah, yung flat shape na one hundred. Tapos ito lang sixty oh.
two hundred pala.
这 个这一 kilo 一百，这一 kilo 六十，
Mm.
So, dalawa palang klase.
Entrance, going ho.
Oh.
呃，进去两百，一个人 两
Ito yung
two hundred nga entrance.
百。
two hundred isang...
Ah, two hundred. two hundred po yung entrance dito.
pero ito naman yung maganda oh.
Sa kabila, ah, one hundred lang.
伊袂啦，愈红愈甜。
Yan.
one kilo niya sixty.
因为阮 这是做厝的，我无做
Ito maganda. Maganda to. Matamis
Ito maganda
厝
to.
oh.
的，抹粉的，抹粉。
Ito matamis. Magkano daw entrance?
我 我粉 的都毋是按呢。
two hundred nga lang.
Pero doon sixty lang kilo na to, no?
你等你家己你家
Oh,
Oo.
点，百五，
sixty. Pares lang,
Dito.
一 百五十九，一 百
sixty lang.
sixty lang din
Ito.
五。
ang kilo, pero ang entrance mahal.
Ito saan to?
Ito yung dalawang klase.
Itong flat. Itong flat one hundred.
Yung mas mahal two hundred.
Ito sixty.
Ah, mahal pala yung kinakain natin doon. Ito yung kinakain natin eh, no?
Oo, yung makapal.
Oo, ang entrance dito two hundred.
Ito naman yung pipitasin mo doon.
Nakaseparate eh. Ayan yung mga kasama natin, nagmumuni-muni sila dito. Parang disulit daw yung ano, yung orange farm, farm nila kasi asim.
Asim.
Sabi tamis ng tamis, <laughs> asim na lang. Ayan.
Dudoy, binigyan Dudoy. Asim.
<laughs> Yan po yung dam nila dito sa Taiwan. Hanggang yun. Nakikita niyo po yung ano, yung maliit na ba, ay yung bahay na doon. Sobrang liit oh. Parang ganyan na lang siya. Maraming sing isda siguro dyan.
Sabi ko kay Dudoy, Doy, kuha ka nito, tamis dito.
<laughs> Yung tuwang-tuwa kami nung pumunta kami sa ano, sa orange farm. Yung excited kaming pumasok.
Wala nang bunga.
Kala namin ang daming bunga. Yun.
Nakaraang linggo, nung mga pumunta pala sa
Ganda dyan, Doy.
nung pumunta sa Snow Mountain, dumiretso pala dun yung mga ano, mga nag-tourist, kaya naubos yung mga bunga. Kasi kami nagkukuskus pa tayo ng mga ano, lumaki na.
Oo. Kaya yun, yung ano lang, yun lang yung naabutan namin sa orange farm.
No drone, no. Bawal.